I never realized how strong I was until I had to be proud of myself for making it through the days I thought I couldn't. Minsan sa buhay natin, dumarating tayo sa punto na hindi natin alam kung anong gagawin sa isang sitwasyon, especially kapag bago sa atin or nito lang natin na-encounter. Dumating sa point ako ng buhay ko na hindi ko alam kung paano ko isi-settle yung mga bayarin ko sa buhay. To the point na parang gusto ko na sumuko. But then, I just realized na ang swerte ko pa pala sa mga point ng buhay ko na meron ako natitirhan, hindi ako nababasa ng ulan, to the point na mas mafe-feel mo na ang swerte mo dahil may mga tao pa na nagrarattle compare sa'yo. Pero minsan di mo rin maiiwasan na, Lord, palagi na lang bang ganito? Na Lord, lagi ko na lang bang iisipin to para mas ma-motivate ako? Pero thankful pa rin dahil may mga pagkakataon na sukong-suko na tayo pero lagi tayong ginaguide ng Lord. Na lagi tayong nire-redirect sa kung ano ba talaga yung reason natin para mas kumapit sa Kanya. Kaya, alam mo yun, preparation lang pala tong lahat ng to para sa mas better future. Preparation lang pala lahat ng ito para mas maging matatag ka, para sa susunod na hamon ng buhay, kakayanin mo pa. Kaya ikaw, I just want you to know na ang swerte mo pa rin kahit na ang dami mong problema, kahit na ang daming pagsubok na pinagdaraanan ng iyong pamilya. Tandaan mo ang swerte mo dahil hindi ka sumusuko. Proud ako sa'yo dahil nandiyan ka nananatili. Proud ako sa'yo dahil nakakapit ka pa rin sa Kanya at patuloy nagtitiwala sa Kanya. Kaya natin to. Kaya natin. At kakayanin natin dahil kasama natin siya. Yun lang. Salamat.